Oh, magandang hapon mga idol. Nandito po tayo ngayon sa Port of Oroquieta. Ah, ito po yung kahimtang natin ngayon mga idol. Walang laot. Yo, shoutout kay Yao Ming. Migo! Anong ginagawa mo dyan, Migo? Shoutout kay Yao Ming mga idol. Ito yung mga unit natin, tambay. So, hindi pa tayo nakapaglaot ngayon mga idol dahil kalag-kalag bukas. Kaya yun, tambay muna yung mga unit natin. At hindi naman natin kalimutan yung mag, mag, ano, mag shoutout sa ating mga followers dyan. Shoutout po kay Kido T V Vlog, Sprikatak T V Vlog, kan John Mablog din ko pa watching mga idol. Ating mga followers na bago dyan. Thank you sa pagpasok sa ating mga tahanan. At isa-shoutout natin yung mga kaibigan natin dito. Yan. Di pa tayo nakapag ano mga idol. Ah, yun. Ay aso, eh. Tapang aso. Dito naman yung mga unit sa F B Danros carrier nila. Yun o, tambay yung unit natin. So yun si F B Danros. F B Danros eighteen o si L C G M M.
Miyagan.
Ganda ng unit lang mga idol.
Tawag kimiyagan na tong mga simana siguro karon.
Shout out ito yung mga kasamahan natin dito.
Gapon siguro to sa adlaw. Buang na tubig ako miyagan.
Kailan talanta mga kadugi.
Imo tabi gi palata kayo ba sikat ka ba?
So shout out muna sa kapitan sa kuan Andre, kapitan sa sa kuan Joshua Marie sa mga sixteen.
So, shout out Andalan. Ah.
Joshua Marie sixteen mga idol oh.
Oh, ito.
Kasi nakailar mo ni mga taga Tambubo. Oh, shout out po nato itong mga runner at mga gwapo dre. <laughs>
Ah, eh, runner oh, runner sa, oh, runner sa.
So runner F B sa Iwan.
Ah, bayaw
Runner sa
F B Dungeon.
yung
<laughs>
isda. <laughs> Runner sa isda.
bayaw. Ang iyo ah, quince na inyo ah, catorce.
<laughs> Si Don Ikubag. Itu ko Kurang kurang tulong kami Palawan.
dieciocho.
Park, jago sa mo Palawan Park, laglag.
Sorry, sorry.
<laughs> Suroy galing yan Palawan sila mga idol.
Ay na okay. Madugangan na mo ani balik to loron ros batik maora tagpayaw. Ay madugangan na.
Shout out mo nato mga kauban nato diri sa mga mga taga fisherman, mga seaman.
Wala yung may kuhan po, wala yung wala yung may barko sila yung masa pa.
Katong P P A mong gidala dito.
Busy man itong mga idol ato diri.
Lawas kayo ng mga singkwenta ka payawan ba?
Gala-gala muna tayo ito mga idol dahil hindi naman tayo nakapaglaot ngayon.
Wala ba?
Kaya ayun, mag-vlog muna tayo.
Gwapo ka namin dito.
Vlog natin yung mga unit na natira dito.
Dapat mga mga panagat na lima.
Kuan. Sige na tata.
Yung mga unit na natira dito mga idol, kunti na lang. Yun si Joshua Marin sixteen, F B Danjin, Noibi, si F B M M.
Urot ang bungon. Ba. Maubat ko siya ko ato paubat
Yung apat na lang yung natira at saka yung amin, Tres Marias.
Ah, di.
Siya mo anak mga riya ko ng mga bawo. Wala sa tayo.
Pero
Sabi ni ko anak.
Shoutout natin yung mga ano natin, followers natin dito. Ay, aray ko, paldo.
Matapik mo na
Dilim dito mga idol.
Dapat sulod na sa mga thirty biyahe. Papaubos ka.
Basta kay
Yan, shoutout sa iyo mga idol.
Ah.
<laughs> Wala pa ilawod. Sa followers na to diri nga.
Wala idol.
Shoutout dito diri oy. Shoutout po nato na itong mga followers diri nga atong mga vlogger po daw. Pasig na may kuan mo follow po mo niya ni.
Ano?
So, ah, gare.
Vlogger, vlogger. Vlogger, dili ko vlogger.
Shout out, shout out, shout out, shout out, shout out.
Usay, usay ngalan sa imong pispan, part?
Shout mo, shout out. Saan mo kon? Ha? Kan kining Jinscape.
Imo part, imo part, sakit imo part.
Jinski daw. Ha?
Nalimot mo si mo.
Albert.
Albert, Albert Vlog to no?
Hmm.
Ah, shout out kay Albert Vlog. Ah, basig ganahan mo mo follow siya mga idol oh. Ako'y gadula direct ko ano M L. Ah, mahilig.
Na kay na ikaw ay content na kay Idol Kimil.
Gamers ni gamers. Ya tournament mo bro.
Pistol lang ko ba?
<laughs> Nagubat. <laughs> So yun mga idol, ah, nagala muna tayo dito. So busy kaya itong mga idol at diri. Bingaw kay pantalan basta walang laot mga idol. Tahimik. So dito na naman tayo, may nangangawil dito. Grabe, sobrang tahimik yung mga ano natin mga idol. Dito muna tayo mga idol, may nangangawil. Bossing, may huli ka na bossing.